Ngayong araw guys ay mandayo kami sa ibang isla manguha ng pamuntaha. As you can see, patungo na kami sa ibang isla. Medyo malayo-layo rin ang pupuntahan namin ngayon for today's video. Patungo nga pala kami sa Amuntay. Sa papunta namin sa Amuntay na pandayuhan namin ay bumungad ang masamang panahon. Inulan kami ngayon, hinangin at sobrang makulimlim ang panahon natin. Sa pupuntahan namin ngayon ay nalabyan namin itong bunsod ng isda at mga gakit ng similya dito sa Bunggan Residence. Medyo malapit-lapit na rin kami sa Amuntay na area na pandayuhan namin. As you can see guys, andito na kami sa Amuntay at umambak na ngayon si Dodong dahil andito nga kami sa Amuntay na dinayuhan namin. Nagkain-kain muna ako ngayon ng Super Crunch dito sa pambot dahil taob pa dito at sila muna ang maghahanap ng buho ng pamuntaha. At dito lang si Dudong nagtukon-tukon para maghanap ng bahay ng pamuntaha at si Lian din ay naghanda na siya ng gamit dahil maglangoy-langoy siya sa paghahanap ng bahay ng pamuntaha dito. Bising-busy talaga ang dalawa, samantalang chill-chill lang ako sa uli ng pambot dito. At sa puntong ito, migunit na nga si Lian sa pambot para maghanap ng bahay ng pamuntaha. Sobrang langoy-langoy na talaga siya pero wala pa ring bahay ng pamuntaha ang nakita niya. Kaya sumakay na lang siya dahil babalis kami sa ibang isla. So sad talaga dahil babalis naman sa ibang isla dahil didimalas kami sa Amuntay at walang nakitang bahay ng pamuntaha. Kaya patungo naman kami ngayon sa ibang isla. Nagbaka sakali kami ngayon dito na makakuha ng pamuntaha. Yan pala na isla ang pupuntahan namin sa isla ng Maupya sa bandang Barcelona. As you can see guys, nasa dagat na nga ulit si Dodong dahil maghahanap siya ng pain na isda sa pamuntaha kung sakaling makakita kami dito. Medyo mangitngit din ang panahon dito sa bandang Barcelona dito sa isla ng Maupya sa paghahanap namin ng pamuntaha. Sobrang ganda naman talaga ng islang ito, perfect kung gusto niyo ng peaceful mind dito. At sa puntong ito, panay tukon-tukon pa rin si Lian sa pambot para maghanap ng bahay ng pamuntaha. At ngayon nasa dagat na si Lian dahil may bahay ng pamuntaha ang nakita niya, binutangan muna niya ito ng maliit na kahoy para ilhanan dahil wala pang isda na nakuha para ipaon dito. As you can see guys, may inukab na po na bahay ng pamuntaha si Lian at binutangan niya naman ito ng kahoy dahil mamaya lilitigan ito kung may pain na kami na isda dito. Grabe na talaga ang langit, nag-itom-itom na talaga pero hindi itong panahon ang magpapatinag sa amin. Patuloy pa rin kami dito sa paghahanap ng bahay ng pamunta dito sa isla ng Maupya. Sobrang saya ko talaga dahil naka-selfie-selfie na talaga ako dito sa isla at matagal ko na gustong tumamak dito kaya nag-enjoy talaga ako ng sobra dahil wish come true na talaga ang pagpunta at makatamak dito. Ang ganda din sobra ng mga bato ng bantilis dito at sobrang dami pa talaga ito. Sa paglakad-lakad ko ay may nasugatan akong ituman na balatan din, pinulot ko ito at nakaihi-ihi din siya agad dito. As you can see, may balatan din na tumago sa bato din, pagbunlot ko naputol ito. Sa puntong ito, nakakita naman ulit si Leah ng bahay ng pamuntaha at inukab niya din ito dito. Biniyaan niya lang ito dahil maliit yun na bahay. Din patuloy pa rin siya sa hanap ng bahay ng pamuntaha.
Sa paglakaw ko ay may nasugatan na pud akong ituman na balatan. Ito pa gayon na sobrang nag-ihi-ihi ngayon dito. At ngayon may nakita din akong bulalo dito. Umabot na talaga kami dito sa malaking bato sa paghahanap ng bahay ng pamuntaha. At sa puntong ito, may ituman na po na nag-ihi-ihi ang nagpasurang sa akin. At ito pa gayon na sobrang utugay pataraw ang ihi niya dito. As you can see, may binunlot-bunlot na po akong brown na balatan dito. At sa pagbunlot ko ay naputol siya ngayon dito. May mga sihi din pala sa mga bantilis dito at ito pa. Ano kaya itong parang sisi na dumikit sa bato? At ngayon may balatan na po akong nakitaan. At sa puntong ito, may isda na nga napain kami dito kaya tataanan na ni Lian itong bahay ng pamuntahan na nakita niya kanina dito. Tingnan niyo ng maigi kung paano niya tinaanan itong bahay ng pamuntaha so that you will learn too much dito. At ngayon, naghihintay lang kami saglit dahil lumibkas na itong pamuntaha. Din binunlot na dahil ito ni Lian ang pamuntaha. Din kinuha niya ang taan at yan na ang pamuntaha. At sa oras na ito, taanan naman ni Lian ang asawa na babae na nakuha niya mismo sa buhong ito. Sa isang bahay kasi may dalawang nakatirang pamuntaha dito na mag-asawa. Din iiwan muna namin ito dahil maghahanap pa kami ng bahay ng pamuntaha dito. As you can see, may butbut akong nilugit-lugit ng kamot dito at sobrang maluspad-luspad pala ang butbut ng Barcelona kumpara sa aming isla na mapula-pula. At sa puntong ito, may brown na balatan at kinuha ko ito, nakaihi siya sabay lumulugwa ang tagok niya. As you can see, may ituman pa at may kalo pa taraw ang tumoy niya. At nakaihi-ihi talaga ang tumoy ng balatan na may kalo-kalo. At sa puntong ito, may bahay ng pamuntahang nakita ko. Yan ang palatandaan na may pamuntaha at ito ang bahay niya. As you can see, inukab na nga ni Lian ang bahay at sobrang laki ng bahay na ito. Big ang size ng pamuntahang ito, kaya tataanan talaga nila ito. At ngayon nagtusok na nga si Lian ng stick dito dahil magsusugod na siya sa paglitag sa pamuntahang ito. This time ay biniyaan muna namin ito dahil naghahanap naman kami ulit ng bahay ng pamuntahan na lilitagan namin. Sobrang lakad-lakad na talaga ni Dodong sa paghahanap dito. At sa puntong ito, lumibkas na itong tinaan ni Lian kanina at hinay-hinay na din siya sa pagkuha dito. Din sa wakas, ito na ang pamuntaha, din tataanan naman ulit niya ang asawa ng pamuntaha. Ito pala yung pamuntaha na nakuha at malaki itong kuha. Din pinulot niya ito dahil ibutang ito sa sudlanan at nasa kay Dudong na ito, din sinulod na nila sa plastik na sudlanan at inilagay na itong pangalawang huli sa palayaw dito. As you can see, time out muna kami sa paghahanap ng pamuntaha dahil magkain muna kami dito dahil nagugutom na kami sa paghahanap ng pamuntaha sa islang ito. Tapos na rin kami sa aming pagkain at uminom na si Lian at high-tech din pala ang baso ni Dodong dahil mas ito. At sa puntong ito, dali-dali na rin silang dalawa at nagdagandagan dahil lumigkas na ang pamuntaha. Kawawa na talaga ang pamuntaha dahil nabitay na ito kaya tiniwasan ko na ang pag-ibot dito. Din ito na ang babae na asawa ng pamuntaha. Nandyan na kay Lian, tinanggalan na niya ng litag ito bago ibutang sa sudlanan.
At ngayon, patuloy pa rin ang dalawa sa paghahanap ng bahay ng Pamuntaha. At ito, may nakita silang bahay. At inukab naman ito ulit dahil tataan na naman ito ni Lian dito. At sa puntong ito, ibinutang na ni Lian ang litag na may pain na isda sa ilalim ng buho. Kailangan mo talagang ayusin ang paglitag para makuha talaga ng maayos ang Pamuntaha. Diniiwan muna ito saglit ang litag, balikan lang kung lilibkas na ito dahil maghahanap pa kami ng malilitag na Pamuntaha dito. Habang naghahanap pa kami ng bahay ng Pamuntaha dito ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay His Gochi at kay Noemi Ugalde from Maribojoc. At sa sinong magpapa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa video ko para ma-notice at ma-shoutout ko kayo dito. Sa paglakad-lakad ko ngayon dito ay may nakita akong taga Barcelona na mga bata na sobrang basa dito dahil sa tindi ng ulan sa hunasang ito. Itong kasama ko ay panahintay pa rin na lumabas ang nilitagan niya na Pamuntaha kanina at pati na rin ako naghihintay na rin dito. At sa puntong ito, ito na nga ang hinihintay namin, nasa buho na talaga ang Pamuntaha at binira na ito ng kasama ko. At ito na nga ang Pamuntaha na nakuha ng kasamahan ko. Medyo malapit-lapit na talaga sumapit ang gabi, kaya hinipos na nga nila ang mga kagamitan sa paglitag dito dahil uuwi na kami sa isla namin. At hanggang dito na lang tayo sa video natin. Don't forget to subscribe, follow, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga video ko dito tungkol sa dagat namin.